Alpha versus Sigma Male. Isa ang leader ng grupo, ang isa naman ay naglalakad mag-isa. Pero pareho silang may sariling paraan para manguna. Napansin mo ba kung bakit may mga lalaking natural na nagiging leader, habang ang iba ay tahimik lang pero iginagalang pa rin ng lahat? Sa video na ito, malalim nating tatalakayin ang Alpha Male at Sigma Male, kung ano ang pinagkaiba nila, ang kani-kanilang lakas, at kung bakit patok na patok sila sa modernong panahon. Section one, Ang Alpha Male. Unahin natin ang kilalang imahe ng lalaki, ang Alpha Male. Siya ang leader, ang nauuna, ang nagdedesisyon at sinusundan ng iba. Kadalasan, ang Alpha ay palakaibigan, dominante, at may natural na karisma. Masaya siya sa loob ng social hierarchy, sa trabaho, sports, o kahit sa barkadahan. Gusto niya ng hamon, kompetisyon, at respeto mula sa mga tao sa paligid niya. Motibasyon ng Alpha Male ay status at impluwensya. Gusto niyang makita bilang leader, pakinggan ng iba, at maging sentro ng atensyon. Kaya marami ang naaakit sa kanila, dahil sa malakas nilang presensya at kumpiyansa. Halimbawa nito ay isang C E O, charismatic na team leader, o isang natural-born na motivator, yan ang tipikal na Alpha Male. Section two, Ang Sigma Male. Ngayon, pag-usapan natin ang Sigma Male, ang lone wolf. Hindi tulad ng Alpha, hindi interesado ang Sigma na manguna o sumunod sa kahit kaninong grupo. Mas gusto niyang kumilos mag-isa, malaya, at hindi nakatali sa anumang hierarchy. Karaniwan, ang Sigma Male ay introverted o piling-pili lang sa kausap. Hindi niya kailangan ng papuri o atensyon, pero napapansin pa rin siya ng marami dahil sa kanyang misteryo, disiplina, at tahimik na kumpiyansa. Hindi niya kailangang ipakita na siya ang pinakamalakas. Pinapakita niya ito sa kanyang gawa, hindi sa salita. Kaya kung gusto niyang manguna, kaya niya. Pero hindi iyon ang habol niya. Mas gusto niyang lakaran ang sarili niyang landas, kahit mag-isa. At diyan nagmumula ang kakaibang karisma ng Sigma Male. Section three, Alpha versus Sigma, Harapan. Ngayon, himayin natin ang malinaw na pagkakaiba ng dalawa. Pwesto sa lipunan. Alpha, namumuno sa hierarchy. Sigma, nasa labas ng hierarchy, independent. Estilo ng pamumuno. Alpha, nangingibabaw at direktang namumuno. Sigma, tahimik na namumuno sa pamamagitan ng aksyon. Motibasyon. Alpha, gusto ng status, power, at respeto ng grupo. Sigma, gusto ng kalayaan at self-mastery. Pag-uugali sa lipunan. Alpha, komportable sa maraming tao at gusto ng spotlight. Sigma, piling-pili sa kausap at mas gusto ang solitude. Heart estilo ng pag-akit. Alpha, nakakaakit sa pamamagitan ng karisma at dominasyon. Sigma, nakakaakit dahil sa misteryo at kumpiyansa. Walang mas magaling sa dalawa.
Iba lang ang paraan nila para magkaroon ng respeto at impluwensya. Depende sa sitwasyon, may pagkakataon na mas angat ang Alpha, at minsan naman ay Sigma. Section four, Alin ka sa dalawa? Ang totoo, hindi lahat ng lalaki ay eksaktong Alpha o Sigma. Marami ang halo ng parehong katangian, kaya nilang mamuno, pero marunong din silang maglakad mag-isa. Ang mahalaga ay kilalanin mo ang sarili mo. Kapag alam mo kung sino ka, mas madali mong mahuhubog ang sarili mong landas. Hindi kailangang mangibabaw palagi para maging alpha. At hindi rin kailangang ihiwalay ang sarili para maging sigma. Ang tunay na lakas ay nanggagaling sa self-awareness at self-mastery. So, ikaw ba ay mas alpha o sigma? I-comment mo sa baba, gusto naming marinig ang sagot mo. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang content tungkol sa psychology, self-improvement, at modern masculinity. Salamat sa panunood, at tandaan, ang tunay na lakas ay nagsisimula sa loob mo.